Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. Ako si Ate Rose ninyo, ang tenderang vlogger ng Mindanao. Okay, so mga sisi, kumusta na ba kayo ngayon? Ayan, kumusta na ang benta ng ating sari-sari store? So mga sis, papalapit na ang araw ng mga patay or undas. So ano nga ba ang mabentang paninda kapag araw ng patay? Siyempre yung kandila at bulaklak. Pero mga sisi ko, wala naman tayong bulaklak dito, so kandila na lang. So dito sa aming tindahan, usually kapag araw ng mga patay, hindi naman talaga as in mabenta yung kandila. Kasi yung mga kapitbahay namin dito ay para nag-i-stock na sila ng kandila sa kanilang mga bahay pang prepare kung mag-brown out. Kaya kapag araw ng mga patay, hindi na sila bibili pa sa tindahan kasi may stock na sila. Kaya hindi gaano ka mabenta talaga yung kandila dito sa akin. Yun yung napansin ko. Siguro kapag araw ng mga patay, di ba holiday naman. So yung mga suki natin, mga kapitbahay natin ay nasa bahay lahat. So mabenta ang ating mga paninda tulad ng mga inumin, chichirya. Okay, so mga sisi, bago tayo mag-proceed sa aking main topic talaga ngayon. Siyempre nga, di ba araw ng papalapit pala ang araw ng mga patay. Meron lang akong i-share sa inyo na experience namin ni Kuya Dave dito sa aming sari-sari store na medyo nakakatakot at nakakatawa. <laughs> So gusto ko lang itong i-share sa inyo mga sisi ha. Ano lang, maiksing kwento lang para hindi naman kayo mabored. So comment din kayo kung ano yung mga na-experience ninyo sa inyong sari-sari store na nakakatakot din. Okay, so alam nyo naman mga sisi na ang aming tindahan ay may kalakihan, di ba? Tapos mahaba din yung aming tindahan. So ang roll up namin dito ay apat. Isa dito sa harapan ko, dito sa side ko, pangalawa, sa gitna, pangatlo, at sa pinakadulo sa may bigas is pang-apat na ano namin na roll up. So medyo mahaba-haba talaga yung tindahan namin. Not once, but siguro mga ilang beses na siguro hindi naman siguro pang lima, basta maraming beses na kapag ako'y nakaupo doon sa may table namin, nakaupo lang ako, hindi ako makikita ng mga customer kapag dito sila sa labas kasi nakatago ako sa glass. Minsan pag maglilista ako, mag-order kay grocery, maglilista, may naririnig ako na nagtatao po. Tao po, ganyan, tao po. Tapos akala ko ano lang yun, parang guni-guni ko lang naman yun. Pero hindi, totoo talaga na may nagtatao po. Tapos nang titingnan ko siya dito sa harapan, wala namang tao. Titingin ako dito sa gitna, wala naman. Di doon sa may bigas, baka doon nakatayo yung customer namin kasi ganyan minsan. Minsan sa bigasan magtayo, minsan dito sa harapan ng ice cream.
Minsan dito talaga sa front ng aming sari-sari store. So tinitingnan ko, wala naman. Akala ko may mga bata lang na niloloko ako na biglang magtatao po tapos tatago. Pero kapag may mga bata naman loloko, pag tatago yan, lalabas yan at tatawa. Pero wala naman akong nakikita. So binabaliwala ko na lang yun. Pero nga lang, disturbo kasi nga minsan, pag nasa likod ako, minsan nagsasampay ako, mayroon na naman akong <laughs> maririnig na nagtao po, ganyan. Tapos tao po, pagtingin ko wala na naman. Nang si Kuya Dave ay dito nag-usap kami sa tindahan, nabanggit ko sa kanya na, Papang, may naririnig ka bang nagtatao po? Kasi ako parang may nanluloko sa akin dito sa tindahan na nagtatao po. Tapos hindi lang man isang beses, 5 beses na siguro nangyari sa akin na wala naman akong tao na nakikita talaga dito sa aming tindahan. Tapos hindi naman ako natatakot kasi nga araw naman. Akala ko lang talaga may nanluloko. Tapos si Kuya Dave, sabi niya, experience ko rin yan na minsan nga daw nasa likod siya, bigla siyang papasok dito sa tindahan, akala niya may bibili. <laughs> Tapos pagtingin niya, wala ring tao. So yon. Sabi ni Kuya Dave, narinig ko na yan palagi. Pero ngayon, lately, hindi ko na naririnig. Nawala na daw. Pero yun din yung sa pakiramdam ko, ngayong late lang, wala na rin akong narinig na nagtatao po. Tapos sabi ni Kuya Dave, alam mo ba kung sino yung nagtatao po? Sabi ko, sino pala yun? Siya yung ibon sa kabilang bahay na kasing edad na ni Kring Kring. <laughs> Ibon pala yun mga sisi, yung malaking ibon, yung nagsasalita nga na kasing edad ni Kring Kring. Pagdating namin dito, andyan na yan. So hindi ko alam na nagsasalita pala yan. Kasi nga, before, doon siya sa bandang dulo inilagay ng kapitbahay namin. Tapos nang nagtayo na ng tindahan ang kapitbahay namin, bali, nilipat na siya dito sa may gilid namin. So kung may bibili pala dito sa tindahan namin, nakaano na sa kanyang utak, nakapasok sa kanyang utak yung mga usual talaga na pabalik-balik na lang na naririnig niya sa mga tao dito sa tindahan namin. Ginagaya niya pala tulad ng tao po. Dito kasi sa amin hindi pabili po, tao po kasi yung <laughs> sinasabi. Kaya yun yung na-register pala sa utak ng ibon na tao po. Kaya yung nagtatao po pala ay yung ibon pala. Pero sad to say lang mga sisi, ngayong late lang, hindi na namin siya naririnig. Iwan ko lang, baka napatay na. Kasi 20 years na siya ang edad niya.
So ngayon, hindi na namin siya narinig ni Kuya Dave. Iwan ko lang kasi hindi namin siya natanong sa may-ari. Sige lang, tanungin ko yung may-ari. So yun yung experience namin na parang nakakatakot na nakakatawa, 'di ba? So comment kayo mga sisi ha kung meron kayong mga storya sa inyong buhay na nakakatakot sa inyong sari-sari store. Okay, so ngayon ay 2 p.m. 2 p.m., walang bumibili. Ito ang tinatawag na patay na oras. Tinatawag ko siyang patay na oras kasi nga parang nasa sementeryo ka. <laughs> Kasi nga wala talagang katao-tao, walang naglalakad, wala lahat. Kaya sinasabi namin ito ngayon na patay na oras. So kapag ganito, minsan tapos na ako sa mga trabaho ko, tapos na ako sa pagre-repack, gusto kong may kausap mga sisi, gusto kong may kausap para hindi naman ako maboard. Okay, so ang ginagawa ko para meron akong kausap, pumupunta ako sa Samahang Super Tindera Group na minamanage ni GrowSari. So doon, kung magpe-Facebook ka lang man na wala kang kakwenta-kwenta, doon ka na lang pumunta sa Samahang Super Tindera Group kung ikaw ay may sari-sari store. Ayan, so doon ako pumupunta kasi sa group na yon ay nakakakuha ka ng maraming information about sa sari-sari store. Kung ano yung gusto mong itanong, kung gusto mo maglabas ng sama ng loob, lahat na nandoon ay handang sasagot sa'yo, handang kumausap sa'yo. So ayan mga sisi, ano nga ba ang Facebook group na ito? Ito ay ang official GrowSari Community Facebook page na kung saan mo pwedeng makita doon at makakuha ng impormasyon tungkol sa mga pa-promos, news, at activities ni GrowSari. Ayan. Pero wait mga kasari ha, hindi lang yon. Pwede kang makipag-usap doon tulad ng sinabi ko kanina, makipagchika sa mga kapwa mo sari-sari store owner. Ayan, tulad ko kasi member din ako doon. At dito ako nakikipag-usap sa mga kasari ko. Ayan. So, paano ko nga ba na-discover at ginamit ito? Okay, so mga kasari, sa Facebook page na ito ay may 6 na community chats ka na makikita. So, number 1 is Kasari sa Luzon. So, number 2 is QRPH. So, number 3 is Tindahan Arrangement. So, number 4 is Ilista. Number 5 is Kasari sa Visayas. And number 6 is Kasari sa Mindanao. Ayan, pwede kang mag-join sa kahit anumang chat dito at makikipag-usap sa kapwa nating tendera at tendero. Ayan, ito ang aking ginagawa. Ang sarap sa pakiramdam na may kausap tayo kahit nag-iisa lang, di ba mga sisi ko? <laughs> Okay, una is Kasari sa Luzon. Okay, so pwede kang sumali dito kung taga Luzon ka at gusto mong malaman ang mga promos out at announcements sa area mo. So, meron itong 1,183 members sa ngayon at growing pa mga kasari. Kaya, kung taga Luzon ka, join na! Ayan. So, number 2 is QRPH. So, pwede kang sumali rito kung gusto mong malaman kung ano ang QRPH. So, mga tips and tricks kung paano ito gamitin at mga latest news tungkol rito. Ayan. Dahil nagiging high-tech na ang mga tindahan natin na dapat meron ka. Ayan. So, pwede kang mag-join para madagdagan ang 606 members dito. So, ayan, sa QRPH naman mga sisi, magbibigay lang ako ng simpleng tips. May QRPH na ako at isinabit ko na sa harapan ng aming sari-sari store. So, malaking tulong sa aming tindahan kasi before yung mga customer ko na may GCash sila, tapos ayaw nilang magpa-cash out kasi nga maliit lang yung laman ng ano nila, yung GCash nila, and pag magpa-cash out sila may charge, di ba? So, nang meron na akong QRPH, so direct na lang silang gamitin at iscan na lang yon na hindi na sila magbabayad ng charge. And kung magkano lang yung amount na binili nila dito sa aming sari-sari store, yun lang yung exact total na bayaran nila sa akin. Di ba ang galing? So, yung mga ibang customer ko ngayon ay medyo nasanay na sila na gamitin ang aking QRPH. So, malaking tulong talaga ang QRPH kasi nagagamit naman natin yan. Direct kasi yan mapunta sa GrowCoin. So, nagagamit ko yan pangbayad ulit ng aking mga pang-grocery sa grocery. At the same time, nakakatulong pa tayo sa mga suki natin na kahit na wala silang cash, through GCash na lang. Okay, so number 3 na tayo, tindahan arrangement. So sa tindahan arrangement, dito pwede mong malaman ang mga tips and tricks na mga kasari natin kung paano ba ang dapat pag-set up ng ating tindahan para makakuha ng mas maraming suki, di ba mga kasari? Kasi ang maganda at maayos na tindahan ay laging binabalik-balikan. Okay, so ngayon ay meron na itong 1,896 na members at growing pa. Ayan, so dito sa aming sari-sari store, syempre ang ginagawa natin, kailangan maganda yung ating tindahan, maganda pagka-arrange, kita lahat ng mga customer kung ano yung gusto nilang bilhin, di ba? Kailangan Huwag nating hayaan pala na magkakalbo ang ating tindahan. Kailangan puno sa paningin ng ating mga suki para sa'yo na lang sila bibili kasi nakikita nila na nasa tindahan mo lahat, hindi na sila pupunta pa sa ibang tindahan. Yun yung isang tips kapag pumunta ka doon sa tindahan arrangement. And so number 4 na tayo mga sisi, ilista. Ayan, pwede kang sumali rito kung gusto mong malaman kung ano nga ba ito at kung anong tips ang mabibigay ng mga kapwa nating sari-sari store owner, mga kapwa nating kasari. So magsitulungan tayong lahat. So join na kasari. Maging part ka ng 886 na member ngayon. Ayan, so sa ilista, alam naman natin, nag-o-offer si GrowSari ng pautang sa atin na mga item na sa maliit lang na interest na 3.5%. So doon sa group na yon ay marami kang matutunan. Okay, at para naman sa kasari sa Visayas at kasari sa Mindanao, ayan mga sisi, pwede kang sumali dito kung ikaw ay taga Visayas o Mindanao at gusto mong malaman ang mga pa-promos at announcement. Ayan, doon sa area mo. Okay, syempre si Ate Rose ninyo ay part ng kasari sa Mindanao. Kaya kung gusto niyo makausap at mag-usap-usap tayo doon, ayan, comment lang kayo and i-type niyo yung name ko. Nandoon lang naman ako, handang sagutin kayo kung ano mang mga tips na hihingin niyo galing sa akin kung kaya ko lang kayong sagutin. Kaya join na kayo mga kasari. So meron na tayo doong 801 members ang kasari sa Visayas and 778 member ang kasari sa Mindanao. Kaya join na para mas mag-grow pa ang komunidad natin. So yan mga sisi, hanggang dito na lang siguro kasi napakahaba <laughs> na ng vlog natin ngayon. Happy sailing! Thanks for watching. Love you all. Bye!